Hello! Mabuhay! Welcome sa ating channel, ang Bayanihan. Para sa ating unang episode, talakayin natin ang isa sa pinakamatagumpay na negosyante, hindi lang kilala sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Si Henry Sy ay ipinanganak sa Xiamen, China noong October 15, 1924 at hindi siya pinanganak na mayaman. Mula nung bata pa siya ay pinangarap niya maging isa sa pinakamagaling na negosyante. Nung 12 anyos pa lang siya, sumakay siya ng barko papuntang Pilipinas na may dalang 10 sentimo na pinambili niya ng tinapay at sumama ang tiyan niya rito. Pinuntahan niya ang tatay niya na may maliit na sari-sari store sa Echague Street, Carlos Palanca Senior Street na ngayon. At nalungkot si Henry nung nakita niya yung kondisyon ng tatay niya. Naiyak siya. 2 square meters lang ang laki ng store at doon rin natutulog ang mag-ama pag sarado na ang tindahan. Tuwing umaga, pumupunta sila sa Divisoria para bumili ng paninda at i-resell sa tindahan nila. Parang sari-sari store. Bibili ng maramihan at bebenta ng tingi para kumita. Di nagtagal ay nakapag-ipon sila para mapag-aral si Henry sa Anglo-Chinese School sa Quiapo. Dumating ang World War II, 1941 to 1945. Sinakop ng Hapon ang Pilipinas at ang ekonomi ng bansa ay nag-collapse. Ninakawan at sinunog ang sari-sari store nila at napagdesisyonan ng tatay ni Henry na bumalik na lang ng China. Pero nasaan si Henry? Nagpaiwan si Henry para mag-buy and sell ng kung ano-ano. Bibili ng yosi sa mga Amerikano at ibebenta para kumita ng piso kada kahon. Magbenta ng scrap metal sa junk shop, mga ganun. May isang beses pa natamaan siya ng shrapnel habang nagbebenta. Buti na lang naidala siya ng kaibigan niya sa hospital gamit ang karton. 1945, nang matapos ang gera, nagbukas ng shoe store si Henry sa Calle Carriedo. At nilapitan siya ng isang importer ng sapatos na gawa sa US. Di nagtagal ay nakita niya ang opportunity sa pagbenta ng sapatos at tatlo na ang minamanage ng store kasama ang kaibigan niya. Ang Calle Carriedo, Plaza Shoe Store at Park Avenue Store. Teka, puro negosyo ang napag-usapan natin. Paano naman ang love life niya? March 30, 1950, pinakasalan niya si Felicidad Tan sa San Miguel Church. Nagkakilala sila noong 16 pa lang si Felicidad, tindera ng sintas ng sapatos at ang tatay niya may sariling shoe store.
Nag-aral naman siya ngayon sa FEU ng kursong Commerce para madagdagan ang kaalaman niya sa pagnenegosyo. Dahil natural na competitive si Henry Sy, gusto pa niyang palakihin ang brand niya. Pumunta siya sa US para maghanap ng suppliers. Dumaan na rin siya sa mga department stores na pauso pa lang dun. Pagbalik ng Pilipinas, nilagyan niya ng aircon at nag-hire ng magagandang sales lady. Iniba ang itsura ng pag-display, naglagay ng posters at iniba ang design sa kanyang bagong store sa Quiapo, ang kauna-unahang Shoe Mart o mas kilala sa tawag na SM. Ito yung SM na makikita natin sa Hidalgo, yung SM Clearance Outlet. Hindi lang sapatos ang paninda, meron na ring accessories at leather goods. Di nagtagal ay nag-venture naman siya sa damit hanggang sa dumami pa ito. 1970, naisipan ni Henry Sy na magbukas ng department store sa Makati at bumili ng lupa sa nasabing lugar. 1972, nagbukas ng department store ang SM brand, 2 months after ma-declare ang martial law sa Pilipinas. Medyo mabagal ang pag-asenso pero umaangat naman. Parami ng parami ang itinatayo niyang department stores hanggang sa wala ng space para magtayo pa ng mall. 1975, binili ni Sy ang ACME Bank sa halagang 5 million pesos. Nirebrand niya ito at ito ang naging BDO ngayon, Banco de Oro. 1983, sinimulang gawin ng SM ang una nilang mall sa Quezon City. Marami nagduda dahil kasagsagan ito ng kaguluhan sa Pilipinas. Si Ninoy Aquino na inassassinate at umaalis ang mga investor dahil sa economic stagnation. Pero tiwala si Sy sa kanyang desisyon. 1985, nang buksan niya ang SM North EDSA. Nung una, department store lang ang nagbukas. Kasi takot ang mga investors mag-rent. Pero unti-unti rin itong dinayo ng mga nag-rent. Ang SM City North EDSA ay ang pinakamalaking mall sa Pilipinas at Asia noong mga panahong yun. May cinema, may food court, appliance center. We've got it all for you, ika nga. Mula nito, paangat na ng paangat ang SM. June 28, 1991, binuksan naman ang SM Megamall. 1994, naging public ang SM na nakalikom sila ng 4.7 billion pesos. At ito ang ginamit nila sa paggawa ng marami pang malls sa Pilipinas at China. SM Fairview, SM Cebu, SM Iloilo, SM Bacoor, SM Las Piñas, at SM Xiamen sa China. Year 2000, sinimulang itayo ang SM Mall of Asia. At natapos to noong April 2006. At ito ang naging pinakamalaking mall sa mga panahong yun. Sa ngayon, SM Tianjin ang pinakamalaki nilang mall na itinayo noong 2016 sa China.
Base sa Forbes list, 20 billion US dollars ang naging net worth niya. Pinakamayaman sa Pilipinas at pang 52 sa buong mundo. January 19, 2019, namatay si Henry Sy sa kanyang tulog. Ipinamalas niya sa atin ang kanyang galing sa pagnenegosyo, tiwala sa sarili kahit marami na nagdududa. Si Henry Sy ay isa pa lang sa pinakamatatalino sa langaran ng negosyo. Sana matuto tayo sa kanya at magkaroon tayo ng sarili nating tagumpay. Hanggang sa muli, magbayanihan tayo.